Gaano kalayo ang abot ng tira ko, di ba? Sige, paano mag-lift? Ang pag-lift ay isang napaka-underrated na skill. Hindi ito sexy. Maraming tao ang hindi ito pinapractice ng sapat, pero ito ang isa sa pinakamaganda. Kung makasanayan o ang mga tanda ng isang taong tunay na nagmamalasakit sa laro dahil palagi mong gustong mapabuti ang iyong lift, iniisip ng marami na kapag ikaw ay umiindak, umiindak ka lang ng ganito. Ang problema dito ay kulang ka sa control at kulang ka rin sa panlilinlang. Ang paborito kong salita ay spit tick, di ba? Ano ang gusto mong gawin pagdating sa lift? Gusto mong ipakita sa kanila na kaya mong maglaro ng net. Sige. Kagaya nito at ang tanging babawin mo na ay basta isang net shot, ay pipigain mo ang hawak mo. Kahit na pababa ito, pipigain mo lang yung hawak mo. Ganito, isa pang bagay, dapat ituturo mo kung saang direksyon ito pupunta. Targetin natin ang back corner. Tignan mo kung gaano kalayo umabot ang pitik ko, di ba? Kaya bumababa ang accuracy ay dahil sa pag-ayon at pagtutok din. Ganito rin sa backhand, guys. Sa backhand, di ba? Gusto ko pumunta dyan, di ba? Ituturo ko lang papunta doon. Taas mo, gawin mo ng maaga hanggat maaari. Pigaan ang mga daliri, di ba? Ganon din ang ginawa ko sa paano mag-drop. Pigaan ang mga daliri sa punto ng impact at yan ang magbibigay sa iyo ng lift na talagang gusto mo. May iba't ibang variations ng lifts at may iba't ibang variations pagdating sa kung gaano kalaki ang swing na idinadagdag mo. Naglalaro sila ng talagang magandang net shot, di ba? At kinukuha mo ito parang nasa baba. Magdadagdag ka ng konting braso, di ba? Pero tingnan mo, ginagamit mo pa rin ang braso mo. Hindi ko alam kung maaga mo itong ginagawa. Pwede kang maglaro ng flatter lift at gumamit ng mas maraming aptika, mas opensa na lift. Ang mas ofensibong lift ay pwedeng kasing bilis nito, di ba? O kung gusto mong maglaro ng talagang depensa, kailangan mong mag-swing ng konti. Parehas lang sa backhand side, di ba? Sa backhand side, ganito. Kung maglalaro ka ng mas depensibo, di ba? Okay, naglalaro ka ng depensa sa doubles at sumusugod ka at kinuha mo ito dito. Gagamit ka pa rin ng malaking take kadalasan. Sana makatulong ito, underrated ang lifting. Dapat mas maraming practice sa lifts kasi mas maikikilos mo ang kalaban sa likod. Mas mahihirapan silang umatake at magiging mas maganda ang depensa mo sa pangkalahatan dahil mas mabagal ang mga smash nila. I-comment nyo sa ibaba kung ano ang gusto nyo pang makita.